PCCI Camarines Norte namahagi ng 500 food packs sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa lalawigan ng Camarines Norte. Muling humataw ng tulong ang Philippine Chamber of Commerce and Industry of Camarines Norte sa pamumuno ng presidente nito na si Mergy Moraleda sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa buong lalawigan ng Camarines Norte. Sa panayam kay Mergy Moraleda, sinabi nito na 500 beneficiaries ang binigyan nila mula sa mga bayan ng Basud, San Lorenzo Ruiz, San Vicente, Talisay, Mercedes, Vinzons at Daet. Ang laman umano ng bawat food packs na kanilang ipinamimigay ay 5 kilong bigas, pansit, corned beef at meatloaf. Katuwang umano ng PCCI Camarines Norte ang PCCI South Luzon at PCCI Cares.
500 po ang beneficiary. Ano po, meron po tayong San Lorenzo, San Vicente, Basud, Talisay, Mercedes, Daet, Vinzons po meron din. Kilong bagas, pansit, tapos corned beef natin. Yung pong pinamigay natin ngayon, galing po yun sa South Luzon, saka po sa PCCI Cares.
Samantala, labis naman ang pasasalamat ng mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa food box na natanggap nila mula sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Camarines Norte.
Maraming maraming pasalamat din po sa PCCI.
Maraming maraming po salamat sa PCCI.
Maraming salamat, PCCI.
Thank you very much po sa PCCI sa relief sa Typhoon Kristine.
Dahil sa nakitang kasiyahan ng mga taong kanilang natulungan, ipinangako ni Mergy Moraleda, presidente ng PCCI Camarines Norte, na may inaasahan pa silang matatanggap na tulong para muling mamahagi sa iba pang hindi nabigyan na nasalanta din ng Bagyong Kristine sa ating lalawigan.